Ah, guys, ayan po yung mga huli niya. Kung gaano kalapad yan, oh. Oh, yan. Kita niyo yan. Guys, ah, may bagong huli na naman si Papa. Ayan, oh. Yan yung mga huli niya. Aroy. Kita niyo yan, guys, oh. Ang lalaki. Oh. Aroy. Po, ayan mga huli niya. Ay, may laki ng parol, oh. Ah, guys, ayan po yung mga huli niya. Kung gaano kalapad yan, oh. Oh, yan. Kita niyo yan. Ito, malaki na to eh.
Ano yung sura ni parol na?
Guys.
Kinabawan na parol.
Ito ma'am sa ano ka?
Po, ayan mga guys, oh. Nakita mo yung malaki <laughs> ito. Ayan.
Lula ba lula din?